Tandaan niyo po, sa mga asawang lalaki, magiging asawang lalaki, kahit ilang babae pa ipalit mo sa asawa mo, walang makakapantay sa totoong pagiging may bahay. Maniwala kayo. Alam niyo po, hindi man perpekto ang paghawak ng asawang babae sa pera ng pamilya, pero hindi kayang pantayan ng ibang babae ang malasakit sa pera ng pamilya. Hindi man perpekto ang pagpapatakbo ng asawang babae sa tahanan, pero walang makakapantay na babae sa pagmamalasakit sa tahanan ng pamilya. At hindi man perpekto ang pakikitungo ng asawang babae sa kanyang asawa, pero hindi mapapantayan ng ibang babae ang malasakit nito sa kanyang asawa. Kaya nga, sa lahat ng asawang lalaki, yung hindi perpektong asawa na meron ka, yun ang totoong magmamalasakit sa kabuhayan ng inyong pamilya. Tandaan mo, yung asawa na binigay ng Panginoon sa iyo na hindi man perpekto, ito ang totoong magmamalasakit sa tahanan na meron kayo. Ito ang totoong magmamalasakit sa iyo at sa inyong mga anak.